Niloko tayo, yung linyang lahat may insecurities, parang pampalubag ng loob, pero sa totoo, lason. Anong binigay nun? Wala. Walang direksyon, walang utos na magbago, parang kumot lang na tinaklob sa tin para manatili tayong mahina. Oo, normal magsimula kang durog. Oo, normal matakot sa umpisa, pero hindi normal na dun ka tumambay. Ang insecurity, panimulang punto lang, hindi tirahan. At eto ang brutal na totoo, kapag pinili mo manatili sa insecurity, para mong sinampal ang Diyos. Parang sinabi na, hindi sapat lakas mo para sa amin. Noong unang panahon, wala tayong tsansa. Unang mabubura ang mga ganyang klaseng tao. Ngayon lang, sa modernong mundo na punong-puno ng cushion at palusot, kaya may nakakalusot. Pero wag tayong maloko, ang excuse hindi pananggalang, hindi kaligtasan, pampatagal lang ng pagkabulok natin, pinapaliit tayo, binabalot tayo sa tanikala hanggang mabulok ang kaluluwa. Kaya panahon na, putulin ang gapos, durugin ang kasinungalingan, tigilan ang pagtawag sa sarili base sa kahinaan. Dahil insecurity, hindi yan pagkatao mo, kulungan lang yan, at masyado na tayong nagtagal sa loob. Una, pagkapanalo ang nagpapataas ng kumpiyansa. Ang kumpiyansa hindi galing sa affirmations, hindi sa paulit-ulit na kaya ko to sa salamin. Ang totoong kumpiyansa galing sa panalo. Bawat tagumpay na nadadagdag, nire-rewire ang kaluluwa mo, mas diretso lakad mo, mas malalim hinga mo, mas mainit ang dugo mo. Hindi lang to psychology, ganito talaga ginawa ng Diyos ang lalaki. Victory ang pagkain ng kaluluwa. Balikan mo nakaraan, lahat ng beses na inahon ka ng Diyos, lahat ng bisyo na nabasag mo, lahat ng takot na tinapakan mo, lahat ng oras na nanindigan ka kahit gusto mo nang sumuko, lahat yon, ebidensya. Ebidensya na hindi ka yung mahina mong bersyon, ebidensya na kaya mong lumaban ulit. At yan ang pinakaimportante, dahil ang lalaking may panalo sa memorya, pumapasok sa susunod na laban na parang may bakal sa gulugod. Pero eto problema, karamihan ng lalaki hindi naman natatalo, tumatanggi lang silang lumaban, nagtatago sa likod ng screen. Tinatawag na progress ang peke, high score sa laro, panalo sa online argument, dagdag likes sa post. Pero lahat yon basura, wala kang madadala. Kung gusto mo ng tunay na kumpiyansa, kailangan mong dumugo para sa totoong panalo, sa gym, sa trabaho, sa disiplina, sa pagsunod.
Mag-ipon ka ng panalo, maliit o malaki, walang kaso. Ang tagumpay, nag-iipon, nagsisiksikan, hanggang mabuo ka bilang lalaking hindi na natatakot sa bukas. Gusto mo ng confidence? Kunin mo sa totoong laban ng buhay. Ikalawa, magplano at magkaroon ng opsyon. Walang mas mabilis pumatay ng kumpiyansa kundi desperasyon. Ang lalaking walang opsyon, gumagapang, kapit-tuko, nagmamakaawa, binababa ang standard niya kasi wala siyang ibang masasandalan. Pero ang lalaking may opsyon, delikado, kaya niyang umalis, kaya niyang tumanggi. Hindi siya natataranta kung may pinto na sumara kasi may nakahanda na siyang iba. Kaya mahalaga ang plano. Hindi yung planong gawa sa takot, kundi planong gawa sa talino. Ang lalaking may plan A, B at C, steady ang lakad, hindi nasusukol, hindi nagpapanik, may leverage. Pero eto, tandaan mo, lahat ng plano ng tao babagsak kung hindi naka-align sa Diyos. Klaro yan sa salita. Maraming plano ang nasa puso ng tao, pero ang layunin ng Panginoon pa rin ang mananaig. Ibig sabihin, hindi nakasandal ang confidence mo sa blueprint mo. Confidence mo nasa tiwala na kahit masunog ang plano mo, hindi matitinag ang plano ng Diyos. Kaya magplano, maghanda ng opsyon, mag-isip bago gumalaw, pero hawakan lahat ng yan ng bukas ang kamay. Mas higit kang magtiwala sa Diyos kaysa sa sarili mong strategy. Dahil ang lalaking may opsyon at may pananampalataya, hindi nagmamakaawa, nagdedesisyon. Confidence ang bunga ng lalaking hindi kayang ikahon, hindi ng tao, hindi ng sitwasyon, hindi ng takot. Ikatlo, maging delikado. Ang lalaking hindi delikado, patay na, hindi lang naililibing. Itong mundo pinupuri ang malalambot, tahimik, safe, walang tapang, yung hindi sumisigaw, hindi sumasagot, hindi lumalaban. Tinatawag pa nilang mabuti, pero sa totoo, kaduwagan lang na nakamaskot. Ang tunay na confidence galing sa alam mong kaya mong manlapa kung kailangan, na kung dumating ang oras, kaya mong baliin ang buto, durugin ang harang at sumagasa sa impyerno mismo. Pero eto ang susi, hindi mo basta nilalabas. Yan ang meekness, apoy na kontrolado, tabak na matalim, sapat para buksan ang bungo, pero nakakalas lang kapag sinabi ng Diyos, ngayon. Tignan mo si David, hindi niya pinabagsak si Goliath sa pakikipagkamay, binagsak niya ng bato sa bungo, tapos pinugutan para ipakita sa lahat, ganyan ang hitsura ng delikadong tao na hawak ng Diyos.
Kaya gawin mong armas ang sarili mo, pandayain ang katawan hanggang hindi na matibag, sanayin ang isip hanggang hindi na mapasok ng kasinungalingan, asahain ang dila hanggang mas matalim pa sa kamao. Ang mahihinang lalaki, iniiwasan ang laban kasi hindi sila marunong lumaban. Pero ang delikadong lalaki, iniiwasan ang laban kasi alam niya kung anong mangyayari kapag binitiwan niya na ang lahat. Yan ang kumpiyansa, hindi lambot, hindi pagiging safe. Delikado, pero disiplinado. Apoy, pero nakatali sa pagsunod. Ang ganitong lalaki hindi humihingi ng respeto, ramdam ng buong kwarto pag pumasok siya. Ikaapat, tanggihan ang kahinaan. Ang kahinaan, nakakahiya, laging may palusot, laging nanginginig sa responsibilidad, dahan-dahang sinasakal ang kumpiyansa hanggang maging hungkag ang isang lalaki. At karamihan tanggap lang, suot ang kahinaan na parang normal, nakakadena sa takot, kalibugan, katamaran, at tawag pa nila, ganito na talaga ako. Pero hindi ka ginawa ng Diyos para mabulok sa tanikala. Hindi niya dinisenyo ang lalaki para gumapang. Ginawa ka niyang lumakad na malaya. Tignan mo si Pablo, nakakadena sa selda ng Roma, punit ang balat, latay ang katawan, pero ang confidence niya, mas mainit pa sa apoy ng mga nagbantay sa kanya. Bakit? Dahil espiritu niya hindi nakatali, walang bakal sa mundo ang kayang pumigil sa apoy na binuhay ng Diyos sa loob niya. Yan ang kaibahan. Mahihinang lalaki, hinahayaan ang tanikala ang magdikta kung sino sila. Malalakas na lalaki, binabasag ang tanikala at bumabangon. Kaya tanggihan mo ang kahinaan, duraan mo, ilatag mo kung ano talaga siya, parasito na sumisipsip sa kaluluwa mo. Kung nakakulong ka sa porn, sa takot, sa comfort, sa palusot, patayin mo, walang awa. Ang kumpiyansa, hindi galing sa pagyakap sa kahinaan, galing yan sa pagkrusipika dito, sa pagdurog ng mga gapos at pagtayo sa lakas ng Diyos. Tanggihan ang kahinaan, maging malaya, dahil wala nang ibang paraan para i-honor ang Diyos na gumawa sa iyo bilang lalaki. Ikalima, lutasin ang problema. Ang tunay na sukatan ng lalaki kung anong klase ng problema ang kayang baliin niya. Ang maliliit na lalaki, wasak agad sa maliit na stress. Traffic lang, bills lang, rejection lang, tiklop na. Nagkakalat na parang binagsakan ng langit. Pero sa totoo, maliit na bigat lang yon, hindi confidence yon, kahinaan na lumabas.
Tignan mo si Jose sa Genesis, traidor ng mga kapatid, ibinenta na parang kalakal, nakulong pa sa kasinungalingan, lahat ng chance para sumuko, lahat ng dahilan para mabulok, pero hindi siya bumigay, nilutas niya. Sa bahay ni Potiphar, pinatakbo niya na mas maayos pa sa amo. Sa kulungan, inorganisa niya ang mga kriminal parang hari. At nung si Paraon mismo, hindi kayang intindihin ang panaginip, si Jose ang nagbigay ng sagot, at dahil doon, naligtas ang buong bansa sa taggutom. Yan ang kumpiyansa, hindi kayabangan, kundi lakas na pinatunayan sa gitna ng apoy. Kahit tambak ang gulo, kaya niyang gawin itong kaayusan. At si Jose, anino lang yon ng mas dakilang darating. Si Kristo mismo, hindi lang tagutom o betrayal ang hinarap, kinarga niya ang sumpa ng kasalanan, dinala ang bigat na walang ibang kayang buhatin at dinurog sa krus, tapos bumangon, nagtagumpay. Yan ang ultimate na paglutas ng problema. Yan ang ugat ng lahat ng kumpiyansang may saysay. Kaya tigil sa kakareklamo na sana mas konti problema mo, tigil sa kababanggit ng escape. Ang dasal mo, lakasan ka ng Diyos para salubungin ang mas mabibigat na laban. Dahil ang lalaki hindi hinuhubog sa pag-iwas, hinuhubog siya sa pagdurog ng problema na hindi kayang durugin ng iba at sa pagtayo ulit habang lahat ng iba'y bagsak. Ika-6, kumilos ng may layunin. Ang mahihinang lalaki, lutang, walang direksyon, scroll dito, scroll doon, pasyal, tambay, salita ng salita pero walang bigat, gumagalaw na parang wala lang tapos magtataka kung bakit walang respeto ang tao sa kanila. Ang kumpiyansa, hindi random, hindi aksidente, galing yan sa layunin. Bawat hakbang ng lalaki dapat may saysay, bawat salita dapat may bigat, bawat kilos dapat may dahilan. Ganyan gumalaw ang Diyos mismo. Walang ginagawa na aksidente, walang salita na walang purpose, walang galaw na walang misyon. Kaya tanong, bakit iniisip mong pwede kang gumala-gala na parang gago at aasahan mong magkakaroon ka ng confidence? Hindi mangyayari. Ang mga lutang, mananatiling mahina. Ang tunay na lalaki, alam kung bakit siya bumabangon, alam kung bakit siya nagpupuyat, alam kung bakit siya nagsasalita, alam kung bakit siya lumalaban. Buhay niya, naka-align sa mission, hindi sa aksidente. Diyan ipinapanganak ang confidence sa buhay na nakaayon sa disenyo ng Diyos. Kaya tanggalin ang ingay, patayin ang walang kwentang daldal, itigil ang pagbubuhos ng hininga sa walang kwenta, gawin mong tabak ang pananalita mo, matalim, tumpak, hindi pwedeng balewalain. At pag naglakad ka, maglakad ka na parang alam mo kung saan ka pupunta kahit hindi pa nakikita ng mundo. Yan ang presence, yan ang kumpiyansa.
Kumilos ng may layunin, magsalita ng may bigat, mamuhay na parang bawat hakbang ay may halaga. Dahil sa kaharian ng Diyos, lahat ng hakbang mo may halaga. Gusto mo ng confidence? Hindi yan self-love. Hindi pagngiti sa salamin habang inuulit ang kasinungalingan na kaya ko to. Ang totoong confidence, krusipiksyon, pagpako sa kahinaan hanggang duguin, pagpatay sa kaduwagan para makabangon yung lalaking dinisenyo ng Diyos. At tandaan mo, kung hindi mo papatayin ang kaduwagan, uunahan ka niya, hindi biglaan, dahan-dahan, tahimik, sasakalin disiplina mo, lalasunin relasyon mo, uubusin lakas mo hanggang mamatay kang walang pangalan, nakabalot pa rin sa katawan ng lalaki pero nanatiling bata. Kaya dumating si Kristo para tapusin yung laban na hindi mo kayang ipanalo, para ipakita kung anong hitsura ng dugo at sakripisyo na nagbubunga ng buhay. Kung ang anak ng Diyos mismo hindi tumakas sa bigat kundi kinarga hanggang sa krus, anong palusot pa meron ka? Dalawa lang ang daan, manatili kang alipin, nakakadena, namamalimos ng tira-tira, o punitin ang gapos, bumangon na malaya, maging delikado, maging disiplinado, maging naka-align sa hari na dumurog sa kamatayan. Walang gitna, walang neutral ground, confidence hindi comfort, confidence crucifixion. Kaya patayin mo ang kaduwagan bago ka ilibing ng buhay. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sariliin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.